Welcome back mga idol. Yan pala mga idol oh. May gagawin ako mga idol na Bluetooth speaker mga idol. Ang sira niyan mga idol, ang problem niyan mga idol, nagkapurutol mga idol yung wire mga idol kasi nabasag mga idol. Nahulog daw yun mga idol. Kaya mga idol, pagbukas ko mga idol, tinignan ko muna mga idol kung bakit siya mga idol tumutunog. Hindi siya mga idol tumutunog mga idol. Yan mga idol. Try ko muna mga idol yung battery niya kung okay pa naman. Okay pa naman siya mga idol. Halos mga idol 3.8, 3.9 mga idol yung isa mga idol. Kasi naka parallel connection lang siya mga idol. Positive sa positive, negative sa positive, negative sa negative mga idol. Yan mga idol oh. Kita niyo mga idol. Yan mga idol, ginamit ko mga idol na kilometer mga idol na digital para exact ang voltage natin mga idol na makikita mga idol. Kasi kung analog mga idol, mahirap mga idol pag magpinta sa voltage mga idol sa analog mga idol. Yan mga idol, eksakto na mga idol, makikita niyo mga idol. Ang ano mga yan mga idol, naputol mga idol yung ano sa battery mga idol. Tsaka mga idol, yung ibang part mga idol naputol pa mga idol, natanggalin mga idol na driver niya mga idol. Yung parang mga pisa mga idol, nagkatarangga siya mga idol, natanggal siya mga idol kasi nakalog mga idol. Kaya mga idol, may mga putol siya mga idol. Nag-resolder tayo mga idol. Tsaka may apat mga idol na piraso mga idol na pigtres ko. Yung wire mga idol, kung saan yun mga idol na putol. Diyan mga idol na putol sa pinayan mga idol. Kaya nagbalat ako mga idol na pinalatan ko mga idol yung dulo mga idol. Tig-try ko lang siya mga idol na i-plug dyan mga idol sa pinya mga idol na maliit. Baka mga idol kasi hindi dyan mga idol. Tinignan ko naman mga idol. Tugma naman mga idol yung pinya mga idol. Yan mga idol oh. Iglagayan ko siya mga idol sa piglagay ko mga idol pala dyan sa pin mga idol para matry natin mga idol kung gumana na siya mga idol. Kasi mayroon siya mga idol na ilaw-ilaw yan na Bluetooth na yan mga idol. Pero mga idol, pag naayos ko na siya mga idol, ibabas bypass ko na siya mga idol yan ang wire niya mga idol na papunta sa ilaw-ilaw niya mga idol para matagal siya mga idol malubat. Yan lang mga idol ang <clears throat> nakapadali mga idol malubat yung ilaw-ilaw niya mga idol na nagbi-blink-blink mga idol. Kung gusto niyo mga idol tumagal ng Bluetooth niyo mga idol, huwag niyo na mga idol i-bypass niyo mga idol yung parang backlight yan mga idol, yung umiilaw-ilaw sa mga palagilid mga idol ng speaker. Diyan mga idol nagkakausa mga idol para madali mga idol malubat yung speaker niya mga idol, kasi halos mga idol nakikihati siya mga idol yung papunta sa sound niya mga idol. Kaya mga idol, ganyan lang gawin niyo mga idol. Bypass niyo mga idol yung Ilaw-ilaw sa speaker mga idol. Yan mga idol, oh. Yung takip niya mga idol nabasag mga idol dahil mga idol nahulog. Try ko siya mga idol na buksan mga idol yung Bluetooth. Yung battery niya pala mga idol, 18650 mga idol na LiFePO4 battery mga idol. Naka parallel connection siya mga idol. Yan mga idol, tinatry ko na siya mga idol buksan mga idol yung volume control niya mga idol. Yan mga idol yung battery mga idol, dalawang piraso lang mga idol. Yung isa mga idol may kalawang na mga idol. Yan mga idol, oh. <clears throat>
Nailing boy.
Try natin mga idol na patunogin mga idol. Diyan ko muna siya mga idol dinikit mga idol.
Paglago kay USB nailing.
Sa pamamagitan mga idol ng glue gun. Ginuglan ko siya mga idol, glue gun mga idol. Ang idinikit ko mga idol.
Nailing.
Yan mga idol, natanggal yan mga idol na sinasaksakan niya mga idol ng USB mga idol. Kaya tingnan niyo mga idol yung USB. Matigas siya mga idol eh. Diyan matagal na siya, matigas siya mga idol, matanggal mga idol. Tingnan niyo mga idol, kita niyo mga idol. Ginaganyan ko mga idol para matanggal ko yung USB mga idol. Kasi mga idol, nahulog yan mga idol, nagkataranggal na mga idol, pati volume control niya mga idol, natanggal mga idol.
Di ko na ilaw ang ilaw sa bahay. Ano ilaw? So ilaw-ilaw ba kayo?
Inayos ko na lang siya mga idol.
Ano?
Yan mga idol, oh. Chinecheck ko pa siya mga idol kung okay na siya mga idol.
Pero pa ilaw, malubat na.
Kasi nagresolda ako dyan mga idol. Sinulda ko yung ibang wire mga idol. Yan mga idol yung naputol na wire mga idol, oh. <clears throat> Yan mga idol, oh. Ito niyo mga idol. Check ko pa yan mga idol kung saan yan mga idol naputol. Tatry natin yan mga idol na ibalik mga idol sa pinya mga idol. Kasi mga idol, yan lang mga idol ang nakakapalobat agad mga idol ng battery. <coughs> Kaya mga idol, i-bypass nyo na lang mga idol ang ano yung mga idol, yung papuntang yan mga idol na backlight ng mga idol.
May.
Tingnan nyo mga idol, oh, umiilaw-ilaw mga idol. May apat na piraso siya dyan mga idol na LED mga idol, kada kulay mga idol.
Nailing ang ilaw?
Yan mga idol, ng ilang kulay yan mga idol.
Nailing ilaw? Ha?
Nakakabawas pa yan mga idol sa battery niyo mga idol. Hindi sana mga idol maganda yung tunog mga idol. Mababawasan pa yan mga idol yung battery mga idol. Yan mga idol yung battery, dalawang piraso lang mga idol na battery mga idol, 18650 mga idol na LiFePO4 mga idol. Mga idol, thank you for watching mga idol. Hanggang sa susunod natin mga idol na maliit na laman na video mga idol. Salamat mga idol, salamat.